Ang panalangin bago at pagtatapos ng pagtulog ay mahalaga. Ito ay isang paraan ng pag-uugnay sa Diyos at pagpapakita ng ating pasasalamat at pagtitiwala sa Kanya. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalaga ang panalangin bago at pagtatapos ng pagtulog. Narito, bago matulog, una, pag-ayos ng isip, mental adjustment. Ang panalangin bago matulog ay tumutulong sa atin na mag-focus sa mga positibong bagay at maalis ang mga negatibong emosyon. Makakatulong ito sa atin na makatulog ng mas mapayapa at mahinahon. Pangalawa, pagpapasalamat, gratitude. Ang panalangin ay isang magandang pagkakataon upang magpasalamat sa Diyos para sa mga biyaya na natanggap natin sa araw na ito. Pangatlo, paghahanda para sa pagtulog. Preparing for sleep. Ang panalangin ay tumutulong sa atin na mahinahon na magpaalam sa araw at magtiwala na ligtas tayo sa kanyang pangangalaga. Pang-apat, pagpapahayag ng ating mga pangangailangan. Expressing our needs. Ang panalangin bago matulog ay isang pagkakataon upang ibahagi sa Diyos ang ating mga alalahanin, pangarap at mga kahilingan. Panglima, paghahanap ng patnubay, finding guidance. Maaari tayong humingi ng patnubay sa Diyos sa ating mga pangarap at desisyon. At narito naman, pagtatapos ng pagtulog. Una, pagpasalamat sa paggising. Thanks for waking up. Ang panalangin pagkagising ay isang paraan upang magpasalamat sa Diyos sa bagong araw at sa kanyang proteksyon sa gabi. Pangalawa, paghahanda para sa araw. Getting ready for the day. Ang panalangin ay tumutulong sa atin na mag-focus sa mga bagay na dapat nating gawin at upang humingi ng lakas at patnubay para sa araw na ito. Pangatlo, pagpapahayag ng ating mga hangarin, expression of our desires. Ang panalangin pagkagising ay isang magandang pagkakataon upang ibahagi sa Diyos ang ating mga pangarap, hangarin at mga layunin. Sa huli, ang panalangin bago at pagtatapos ng pagtulog ay isang simpleng ngunit malakas na paraan ng pag-uugnay sa Diyos. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagtitiwala, pagmamahal at pag-asa sa Kanya. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, ay follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.